Hello guys! For today's video guys, magluluto po ako ng ginataang gulay. So bali po, nagpakulo na po ako ng gata. Ayan. Meron po siyang tanglad, lara, luya, sibuyas. Ayan guys. So, nilagyan ko na po siya. And then, meron po tayong sayote. Ayan. Saluyot, malunggay, alugbati, patola, talong, okra. Siyempre, ito yung pinaka-the best, yung ating kalabasa. And meron tayong dahon ng sibuyas. So, ayan guys, pakulo lang po natin siya. Dahil nga po, ayan, at malakas nga po ang ulan, tamang-tama po yung ating ulam na ginataan. Ayan guys. Alin ko po siyang papakuluan. Siyempre, meron po siyang pinritong isda. Fry po tayo ng isda para kanyang pangsahog. Hey guys! So, ilagay na po natin ang ating kalabasa. Ayan. Ito lang siyang tatakluban. Ayan guys, grabe, lakas ng ulan dito. Ayan. Kaya lagay natin yung talong. Ayan. Yan lang siya sa side. Siyempre, lalagay na natin ang isda. Ayan guys. So, takluban na muna natin kung okay na. So, after that, buksan na po natin. Lagay na po natin yung okra. Ayan, dyan sa side. Ayan. Tapos, ilagay na din natin ang patola. Ayan.
Takpan po muna natin. Okay, so ilagay na po natin ang ating malunggay. Ayan. Kayo sa lahat eh. Ayan. Ayan guys. Or bate. Ayan. Lagay na po natin yung talbo, yung dahon sibuyas. At takpan po muna natin after five minutes. So, ayan na ang ating gulay, ginataang gulay. Dahil sa panahon. So, this is it guys. Ito na po ang ating gulay. Ayan. Ito na nga po. Ayan na guys. So, ayan na guys. So, thank you for watching.